Gawing 90 pesos ang isang kaha ng sigarilyo. Oh, Dok, awat na sa pangungutong. So medyo malakas po yung ano, no? Very strong po yung message na akin pong binitawan, although na sana ho, eh, meron, alam ko kung paano pa ito ilalagay sa maiksing phrase o sa isang maiksing salita na hindi po kasing lakas ho ng mensaheng yan. Pagpaumanhin po doon sa mga doktor na aking mga kaibigan sa Facebook, kung hindi naman po kayo talaga yung mga nagtutulak na pahirapan pa kami, ay hindi naman po siguro kayo dapat maapektuhan. So ayan po, yung mga doktor na nandiyan sa background, and makikita natin nagrarally sila at nandiyan si Dr. Leachon, si Tony Lambino yata yan, si JB Ejercito, si Dr. Willie Ong, na ako'y nadismayan, makita ko siya, at si Tony Dans, no? Ito yung mga doktor na medyo inconsiderate pagdating sa panawagang taasan pa ang excise tax. Ang schedule po ng excise tax ay naaayon na po yan sa isang batas. Naisabatas na po yan. Ang pag-i-increase ng excise tax ay gradual, year after year. 250 yata kung 5 pesos, hindi ako nagkakamali. Ngunit itong mga ito, ang gusto nilang mangyari, no, i-accelerate yung pagtaas ng excise tax. Gagawing, hindi daw dapat bumaba sa 60 pesos. So, yung isang kaha kong sigarilyo, kung sa 60 pesos, ay maaaring pumatong ito ng 110 o 120 pesos. Ngayon, ay 80 pesos na ito. Oh. Maaari po itong pumalo sa 110, 120 isang kaha. Yung mga segunda, yung mga terserang klase, ay maaari na rin pong pumalo ng 80 pesos hanggang 90 pesos. So ganun po ang gusto nilang pagpapahirap sa aming mga maninigarilyo. Ngayon, sa tingin nyo kaya, dyan sa panukala ninyong yan, kabilang na ang Department of Finance, Department of Health, sa tingin nyo po kaya mababawasan yung bilang talaga ng maninigarilyo? Magtatagumpay ho kaya kayo? Siguro alam ninyong hindi. Kaya gusto ninyong huthutan pa. Gusto ninyo na kami ikutungan at nang sa ganun ay matustusan namin ang inyong pangarap na magkaroon ng universal healthcare. Kung universal healthcare lang din ang pag-uusapan, bakit hindi kaya magsimula ho sa inyong hanay? Bakit hindi kaya kayo muna ang gumawa ng paraan para matulungan po ninyo ang pamahalaang ito na maisakatuparan at makapag-contribute sa universal healthcare at hindi sa mga maninigarilyo na kaaway ninyo?
Gawin niyo muna sa inyong hanay. Una, magbayad ho kayo ng tamang buwis. Yung professional fee po ninyo, huwag niyo pong isulat sa reseta. Sisingilin ninyo yung pasyente, sinusulat ninyo sa reseta, pag binayaran kayo, hindi kayo nag-i-issue ng resibo. Paano matutustusan yung mga pangangailangan ng mga mamamayan, ng mga pasyente ninyo, kung hindi kayo nagbabayad ng tamang buwis? Tapos, kaming mga pobreng maninigarilyo ang inyong pahihirapan? Makatuwiran ho ba yan, mga doktor? Magsimula sa hanay ninyo. Total, programa ninyo yan. Nagbayad kayo ng tamang buwis. Kapag nagbayad kayo ng tamang buwis, pwes, sabihin ninyo sa mga maninigarilyo, kami nagbabayad ng tamang buwis. Ang mga PF namin ay hindi binapupunta dun sa sekretarya, binabayad dun sa sekretarya na hindi nag-i-issue ng resibo. Tapos kung makapanawagan kayo, animoy napakalinis ng inyong adhikain. Magkwentas klaras tayo. Kami, hindi pa namin nauubos to, hindi pa namin nabubuksan, binayaran namin ng buwis. Kayo, nakakalakad na yung inoperahan ninyo, hindi pa ma-account kung magkano yung inyong kinita. Tapos kung makapagdiin kayo, akala nyo ganun kayo, ganun ay wagas. Kayo'y wagas. Pangalawa, kung ang inaasahan lamang ninyo ay pera sa sigarilyo, isipin ninyo na ang consumption ng sigarilyo ay nanggagaling sa mga maninigarilyo. Pwes, kapag ang aming itinustos sa Universal Healthcare ay naging ganap, dapat kami ay mabigyan ng pwesto dyan sa PhilHealth. Kami ay mabigyan ng seat dyan sa Board of Directors dahil pera namin yan. Dapat kabilang kaming mga maninigarilyo sa decision-making processes kung paano i-disperse yung nalikom dyan sa Universal Healthcare Fund dahil malaki ang contribution ng mga maninigarilyo. Pwes, i-recognize ninyo ang aming kadakilaan. I-recognize ninyo ang kabayanihan ng mga maninigarilyo dahil kami ang mga bagong bayani. Sa bawat hit-hit, sa bawat buga, ay naililipat namin sa iba Nai-extend namin ang hininga ng mga pasyente. Nai-extend namin yung mga nag-aagaw buhay. Kami naman ang bumibigay ng hininga. Kaya wala pong nasasayang na buhay ng mga maninigarilyo kung yan ang inyong iniisip. Dahil tinatransfer namin ho yan dun sa ibang nangangailangan. Kayo, nagagawa ba ninyo yan? Nagagawa ba ninyo yan sa pamamagitan ng pagbabayad ng tamang buwis? Mga doktor? Katanungan lang. Ha? Sabalit, kami mga pobre, na ito lamang ang kaligayahan namin, ay ginigipit ninyo. Sabi nga nung isang kaibigan na may kaya, eh walang problema sa akin yan, Ka Anton. Babayaran ko yan kahit abutin pa ng 200, 200 pesos per pack, kaya kong bumili. Pero tratuhin naman nila tayo ng marangal. Hindi parang tratuhin tayo parang mga kriminal. Ayaw tayong bigyan ng designated smoking area. Kung saan kami pwede mag-enjoy nang wala kaming alinlangan. Kung pag nakapanigarilyo ay tatago-tago sa tabi. Oh, bagkus gusto niyo pong huthutan kami at itustos dyan sa Universal Healthcare. Ano magiging impact niyan? Baka mas lalong maraming magkasakit. Marami ang mawawalan ng trabaho. Pabrika ng sigarilyo, hihina. Marami ang mawawalan ng trabaho. Pag nawalan ng trabaho, mangungonsumisyon, tataas ang presyon. Baka mauwi sa stress, mauwi sa sakit ng puso, mauwi sa high blood, etc., etc., etc. Baka mas marami ang magkasakit dahil sa nawalan sila ng trabaho, dahil sa kagagawan ninyo na pagmamalabis na paniningil ng buwis sa sigarilyo. Hindi ninyo inisip yan. At hindi nyo rin po inisip, nakigaya kayo sa Amerika, nakigaya kayo sa mga bansang sponsor ni Bloomberg, eh hindi naman ho sila tobacco producing country. Eh tayo ay may industriya ng tabako, may mga magsasakang ng tabako na malaki ang negative impact sa kanila. Hindi nyo rin inisip yan? Ang inisip lang ninyo ay contradiction pa doon sa inyong adhikain. Oh, paano ninyo ma-achieve yung target ninyo na Universal Healthcare Fund kung ang inyong kaparaanan ay mabawasan yung consumption?
Aber? Department of Finance. Sa tingin mo ba, Department of Finance, yung panukalang 60, 90, yan eh nasa equilibrium? Yan ba eh nasa balanse? O baka nasa kalabisan na at ang kauwian eh talagang sasadsad? Oh. Sa finance, naintindihan ko, merong tinatawag na equilibrium, the right balance. Kapag ito ay nag-tilt sa kanan o sa kaliwa, eh may impact, either negative or positive. Super positive, super negative. Eh ito bang 60 pesos ay may pag-aaral? Ito bang 90 pesos ay may pag-aaral? JVA Ejercito, isa ka pa. Suporta kayo ng suporta, hindi nyo alam kung anong impact. Hindi nyo inisip. Akala ninyo automatic, pag nagtaas ng sigarilyo, ay mababawasan ng bilang. Ilan na ba? Ilang beses na bang nagtaas ng sigarilyo? Ha? At gaano ba ang proportion ng pagtaas ng sigarilyo sa proportion ng mga nabawasan sa paninigarilyo? O, nauwi nga sa vaping, naghanap ng alternatibo. At kami mga maninigarilyo, eh, hindi ko kami masyadong natatakot ho dyan. Magtaas pa ho kayo. Kung gusto ninyo. Pero ang hiling namin, bigyan nyo kami ng seat dun sa board of directors. Gusto namin, isusulong namin, na bigyan nyo kami ng proper recognition for our patriotism, for our nationalism, for our heroism, dahil kami ang nagbubuwis ng buhay. Sa bawat hit-hit, sa bawat buga, nililipat namin ang aming hininga dun sa mga naghihingalo. Kayo, anong ginawa niyo? Yung mga PF ninyo, may tama bang pagbabayad ng inyong mga resibo? Nasa tama ba ang nire-report ninyo sa BIR? Kaya mag-isip po kayo. Dahil kalabisan na ho itong ginagawa ninyo. Kalabisan sa mga smokers, kalabisan sa mga vapers. Kami nananahimik. Nag-i-enjoy lang kami sa buhay namin. Pero kung pakikialaman ninyo kami to the extreme point, eh, makakarinig pa ho kayo ng katulad ko. Hindi lang ako ang magsasalita ng mga ganitong uri ng pananalita. Pasensya na lamang po.